Sa isang maliit na baryo sa kanayunan, nakatira ang isang maganda at masipag na dalaga na ang pangalan ay Belle. Ang kanyang buhay ay simple ngunit puno ng pagmamahal mula sa kanyang ama, si Maurice, at mga kaibigan. Si Belle ay may hilig sa pagbabasa ng mga aklat at laging naghahanap ng mga kwento at karanasan na makakapagbigay saysay sa kanyang buhay. Ang kanyang ama, isang imbentor, ay palaging nagdadala ng mga bagong imbensyon at eksperimento sa kanilang bahay. Ngunit sa kabila ng kanyang magandang buhay, may isang bagay na hindi matutugunan si Belle, ang pangarap niyang makawala sa monotonong buhay sa baryo at makatagpo ng isang makulay na pakikipagsapalaran. Si Belle ay maligaya, ngunit may nararamdamang kalungkutan. Hindi siya katulad ng ibang kababaihan sa baryo na masaya na sa mga simpleng bagay. Sila'y abala sa mga gawain at masaya na sa simpleng buhay. Samantalang si Belle ay may mga pangarap at ambisyon na hindi nila nauunawaan. Ang kanyang nakikita sa baryo ay isang buhay na puno ng paghihirap at kulang sa kulay. Kaya't sa bawat pag-uwi ni Belle mula sa palengke, laging may mga aklat siyang hawak at patuloy na nagbabasa ng mga bagong kwento. Isang araw, habang ang kanyang ama ay naghahanap ng bagong imbensyon upang ibenta sa bayan, siya ay naglakbay patungo sa kagubatan. Ngunit sa kanyang daraanan, siya ay nawalan ng direksyon at napadpad sa isang kakaibang lugar, isang napakalaking kastilyo na matagal nang nakatago sa kagubatan. Hindi alam ni Maurice na ang kastilyo ay may isang nakatagong lihim. Sa loob ng kastilyo, si Maurice ay nakatagpo ng isang napakagandang tanawin. Ngunit ang kanyang kasiyahan ay naputol nang siya ay nakatagpo ng isang nilalang, ang hayop. Hindi ito isang karaniwang nilalang. Siya ay may matalim na pangil, malupit na mga mata at isang nakakatakot na anyo. Ang hayop ay galit na galit sa bawat bisita at hindi ito tinatanggap sa kanyang tahanan. Pinutol ni Maurice ang isang sanga mula sa isang puno sa kagubatan upang dalhin ito sa kanyang imbensyon. Ngunit ito ay naging sanhi ng galit ng hayop, kaya't si Maurice ay kinulong ng hayop sa isang silid sa loob ng kastilyo. Dahil sa takot at hindi alam kung paano makalabas, si Maurice ay nagsimulang magdasal at umasa na may makakatulong sa kanya. Ngunit walang ibang tao na dumating upang tulungan siya. Naisip niyang tanging ang kanyang anak na si Belle ang makakaligtas sa kanyang kalagayan. Nang makabalik si Belle sa baryo at malaman na nawawala ang kanyang ama, siya ay agad na naghanap. Sa kanyang paghanap, narating niya ang kagubatan kung saan siya ay nakatagpo ng isang nilalang na magbibigay sa kanya ng isang mapait na hamon. Sa kabila ng lahat ng takot, ipinagpatuloy ni Belle ang paglalakbay. Ang kanyang pagmamahal sa kanyang ama ang nagtulak sa kanya na magpatuloy, kahit na alam niyang may panganib sa kanyang daraanan. Habang naglalakad sa madilim na kagubatan, nakita ni Belle ang kastilyo. Sa kanyang takot at kalituhan, nagpasya siyang pumasok at hanapin ang kanyang ama. Nang pumasok siya sa loob ng kastilyo, natagpuan niya ang kanyang ama na nakakulong sa isang piitan. Si Belle ay agad na nagdesisyon na palitan ang kanyang ama sa pagkakabilanggo upang siya ay maligtas. Ang hayop ay hindi natutuwa sa desisyon ni Belle, ngunit pinayagan siya sa kondisyon na hindi siya maaaring umalis sa kastilyo at mananatili doon magpakailanman. Habang nananatili si Belle sa kastilyo, hindi agad siya nakaramdam ng ginhawa.
Ang unang mga araw ay puno ng takot at kalungkutan. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Belle na hindi naman ganoon kasama ang hayop. Ang hayop ay may mabigat na loob at laging nagtataglay ng malupit na pagkatao sa harap ng mga tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may mga pagkakataon ding ipinapakita ng hayop ang kanyang malasakit at kabutihang loob. Ang mga kagamitan sa kastilyo ay nagkaroon ng sariling buhay at sila'y naging mga kaibigan ni Belle. Si Lumiere, ang isang candlestick, si Cogsworth, ang clock, at si Missus Potts, ang teapot, ay naging mga tagapayo at katuwang ni Belle sa paghahanap ng paraan upang mapabuti ang sitwasyon sa kastilyo. Pinilit nilang tulungan si Belle na magtulungan ang hayop upang malampasan ang kanilang kalungkutan at ang sumpang nag-uugnay sa kanila. Habang tumatagal, ang relasyon ni Belle at ng hayop ay unti-unting nagbago. Hindi na sila nag-aaway at nakakapag-usap sila ng masinsinan. Si Belle ay natutong makita ang kabutihan ng hayop sa kabila ng kanyang nakakatakot na itsura. Natutunan niyang pahalagahan ang mga mabubuting katangian ng hayop tulad ng kanyang pagiging tapat at maalalahanin. Isang gabi, habang magkasama silang nanonood ng mga bituin, ipinaabot ni Belle ang kanyang kamay sa hayop bilang isang tanda ng tiwala at pagmamahal. Doon nila na lamang naiintindihan na hindi dapat ang panlabas na itsura ang magtutukoy kung sino ang isang tao. Ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa puso at ang bawat tao ay may kakayahang magbago at maging mas mabuti sa tulong ng pagmamahal. Isang araw, dumating ang pagkakataon na kailangan nilang patunayan ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang hayop ay muling nagkaroon ng pagkakataon upang maging isang prinsipe, ngunit kailangan ng isang matinding sakripisyo at tunay na pagmamahal mula kay Belle. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, si Belle ay nagtakda ng isang malupit na desisyon. Pumili siya na manatili sa kastilyo upang patunayan ang kanyang pagmamahal sa hayop. At sa huli, ang sumpa ay nabasag. Ang hayop ay naging isang prinsipe muli at ang kastilyo ay muling nabuhay. Ang mga kasamahan sa kastilyo ay muling naging normal na mga tao at ang lahat ay nagsaya sa pagdiriwang. Si Belle at ang prinsipe ay nagkaroon ng isang masayang kasal at namuhay ng masaya magpakailanman. Sa huli, natutunan ni Belle na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakikita sa panlabas na itsura, kundi sa kabutihan ng puso at sa mga gawa ng isang tao. Nalaman niyang may mas higit pang halaga sa buhay kaysa sa mga materyal na bagay, at natutunan niyang tanggapin at mahalin ang kanyang sarili at ang mga taong may malasakit sa kanya. Sa kanyang buhay kasama ang prinsipe, nahanap niya ang tunay na kasiyahan at kaligayahan na higit pa sa kanyang mga pangarap.